Ang itatopic natin, mga kasawi, ngayon ay sikat versus sa ordinaryong tao. Siyempre, kapag kasikat na isang tao, mga kasawi, or artista ito, alam nyo ba, ang mga ordinaryong tao ay grabe makipaghilahan, makipagdumugan, o halos na andun na matira-tira para lang sila ay mapansin kahit hindi sila pinapansin ng mga sikat na artista or vlogger. 'Di ba, mga kasawi? Pero kapag ang ordinaryong tao naman, mga kasawi, ay makakita ito ng hindi sikat na artista, hindi sikat na vlogger, kahit dumaan sa kanila, alam nyo ba, inuutsupera ka rin nila. Hindi ka rin nila pinapansin. Hinahayaan ka na lang nila, titingnan ka lang nila kasi para sa kanila ay wala kang value, wala kang halaga. Alam nyo ba kung bakit, mga kasawi? Kasi iniisip nila na, ay, hindi pa naman yan sikat. Wala akong pakialam dyan. Kahit sino pa yan na paharap-harap sa'yo. Kahit pangiti-ngiti pa yan sa akin, hindi ko yan papansinin kasi wala namang pangalan sa social media. Hindi naman siya sikat. Hindi naman yan kilala, kaya okay lang. Pero kapag once sa sikat ang isang artista o sikat na vlogger, kapag nagpa-picture ang isang ordinaryong tao, mga kasawi, ayan. 'Di ba? Halos ipe-flex pa nila, ipo-post pa nila sa social media, ipagyayabang pa nila. Isasabihin pa sa buong pamilya, "Uy, alam mo ba, nakita ko si Diwata. Uy, alam mo ba, nakita ko si Ivana. Uy, alam mo ba, nakita ko si Coco Martin." Lahat sasabihin, ipagmamalaki. Kahit na halos magkanda matay-matay na ng kapipila doon sa kay Diwata. Kahit na minsan itsupera sila, pero okay lang para sa kanila. Dahil syempre, meron silang mahihita, mga kasawi. Dahil sikat na sikat si Diwata ngayon. Kaya kung mapapansin nyo, kahit di sila masyadong pinapansin ni Diwata, ay okay lang para sa kanila dahil para sa kanila ay okay lang dahil meron silang ipagmamalaki sa kanilang mga kaibigan, nagkakaroon sila ng pakinabang kapag ka-once na sila ay nakakalapit sa mga artistang sikat at vlogger na sikat at sa mga negosyanteng sikat. 'Di ba? So kung mapapansin mo, anong pinagkaiba ng ordinaryong tao at mga kasikat? 'Di ba? 'Di ba halos kaparehas lang, mga kasawi, kung tutuusin? Kasi kahit hindi ka sikat na vlogger, hindi ka man sikat na artista, kapag nakita ka ng ordinaryong mga netizen, 'di ba, hindi ka nila papansinin. 'Di ba? Same lang. Kapag sikat ka, syempre yung iba naman na sikat ay hindi namamansin sa netizen. So ibig sabihin, sabihin attitude na. 'Di ba, mga kasawi, sino ang makapagpapasabi ngayon na ang mga sikat lang ang nag-i-snub?
Tapos yung mga ordinaryong tao ay hindi ito nag-i-snub, di ba? Kung tutusin, ordinaryong tao at mga sikat na tao ay parehas lamang ito. Marunong sila mag-snub. Ang kagandahan lang ng mga artistang sikat, syempre may karapatan sila na mag-snub dahil alam niyo ba kung bakit, mga kasawi, marami silang mga activity na ginagawa. Minsan ay halos wala na silang panahon pa para makapagpa-picture. Ayan. Syempre may mga appointment sila na kaliwat kanan kaya minsan ay napapagod na sila. 'Di ba? Kumbaga merong alibay. Hindi kagaya ng mga netizen na ordinaryong tao na wala talaga silang alibay kasi gano'n na talaga sila. So, ibig sabihin, ordinaryong tao at saka sikat na tao ay parehas lang naman ito ng ugali, mga kasawi. Ang pinagkaiba lang kapag sikat ka ay masyado kang publicity, masyadong sikat kung ano man yung kinikilos mo. Hindi gaya sa mga ordinaryong tao, kahit na mag-snub sila ay walang magpapansin kasi nga dahil hindi sila pinagkakaabala ng mga tao dahil hindi sila sikat. So kahit anong gawin nilang attitude ay baliwala lang ito kasi hindi natatabloid, di ba mga kasawi? Yan lang yung reality ng buhay natin ngayon, mga kasawi. Kaya kapag ka hindi ka sikat, kahit dumaan ka pa sa tao, kahit magkandarapa ka dyan, kahit nga sabihin mo magtitinda, umiyak ka na dyan halos lahat, maglumpasay ka dyan. Pero kapag ka hindi ka sikat, walang lalapit sa'yo, walang magbibigay sa'yo, at higit sa lahat, walang tutulong sa'yo kahit na mamatay-matay ka na dyan. Pero kapag kasikat ang isang tao, kahit na eto ay, Diyos ko, madapala ng onte, tatakbuhan na ng mga tao, tutulungan ng mga tao, magpapasiklaban ng mga tao kasi nga meron silang mahihita. Kasi bakit? Once na na-expose ang isang taong sikat, ay madadamay din yung mga tao na tumutulong sa kanya. So, meron silang marketing na sinasabi, mga kasawi, meron silang makukuha. So, yan lamang po, mga kasawi, yung aking suggestion sa ordinaryong tao at sa mga sikat na tao, mga kasawi. Yun lamang po yung aking advice.